Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa edad na 36 anyos, litaw na litaw pa rin ang alindog ni Kapuso star Carla Abellana. Isa sa tinaguriang pinakamagandang mukha sa Philippine showbiz. Ito ang pinatunayan muli ni Carla sa serye ng mga larawan sa kanyang Instagram nitong Sabado. Daring, sexy, glowing, at tila mas bold ang aktres pagdating sa kanyang imahe. "The world breaks everyone and afterward, many are strong at the broken places." Mababasa sa caption ng Kapuso actress na hango sa linya ng American writer na si Ernest Hemingway. Dahil sa pasabog na mga larawan, positibong ikinagulat ng followers ni Carla ang mga ito. Maging ilang kaibigan sa showbiz ay napawaw na lang sa Kapuso actress. Agad na tumabo sa mahigit 23,000 likes ang naturang IG post isang oras lang matapos ibahagi sa publiko. Sa kamakailang panayam, sa kabila ng dinanas na proseso sa hiwalayan nila ng dating asawang si Tom Rodriguez, positibo pa ring naniniwala ang Kapuso actress sa pag-ibig. Anong masasabi mo sa balitang ito?